Hello mga ka-Ricrod! Sa panahon ngayon, maraming Pilipino ang naghahanap ng mga oportunidad sa ibang bansa upang makapagbigay ng mas magandang kinabukasan para sa kanilang pamilya. At isa nga sa mga patok na destinasyon sa Europa ay Hungary. Isang bansa kilala sa maunlad nitong ekonomiya, mababang gastusin sa pamumuhay at bukas na pinto para sa mga dayuhang manggagawa, lalo na sa mga walang degree or karanasan. Ang maganda sa Hungary, kahit wala kang special na kasanayan, maaari ka pa rin makahanap ng unskilled job na may kasamang visa sponsorship. Hindi mo kailangan gumastos ng malaki para sa proseso ng pag-a-apply dahil maraming employer ang handang tumulong sa mga dokumento gaya ng work permit, contract, at tirahan. Dagdag pa rito, ang mga unskilled job ay may kasamang legal na trabaho, maayos na sweldo at posibilidad na manatili sa bansa ng pangmatagalan. Sa videong ito, tatalakayin natin ang lahat ng mahalagang impormasyon na dapat mong malaman mula sa mga uri ng trabaho na inaalok, benepisyo ng pagiging unskilled worker sa Hungary, mga kinakailangang dokumento, hanggang sa tamang paraan ng pag-a-apply. Makakatulong ito bilang gabay tungo sa mas matagumpay na kinabukasan. Bakit magandang magtrabaho sa Hungary bilang isang unskilled worker? Isa ito sa mga pangunahing dahilan kung bakit bukas ang kanilang pinto sa mga dayuhang gustong magtrabaho. Sa kabila ng pagiging unskilled worker, ang oportunidad na inaalok ay maituring na matatag at legal. May malinaw na sistema ang Hungary pagdating sa mga pagtanggap ng foreign workers na may kasamang visa sponsorship. Bukod sa oportunidad na kumita, may mga benepisyo ring kaakibat ang pagtatrabaho sa Hungary. Kabilang dito ang libreng tirahan or diskwento sa upa, regular na sweldo, at pag-aasikaso ng mga dokumentong kailangan sa legal na paninirahan. Isa pa sa malaking benepisyo ay ang pagkakataong magstay sa bansa ng pangmatagalan at makamit ang permanent residency. Kaya kung ikaw ay nagsisimula pa lang sa iyong karera or nais magkaroon ng bagong simula sa ibang bansa, isa ang Hungary sa mga pinaka-ideal na destinasyon. Isa rin sa mga nakaakit sa aspeto ng pagtatrabaho sa Hungary ay mas mababang gastusin sa pamumuhay kumpara sa kanlurang Europa. Mas abot kaya ang upa, pagkain, transportasyon at iba pang pangunahing pangangailangan. Dahil dito, mas malaki ang tsansa mong makapag-ipon kahit unskilled job lamang ang iyong hawak. Sa maayos na pamumuhay at ligtas na kapaligiran, nagiging maginhawa at maayos ang karanasan ng mga dayuhang manggagawa sa bansa. Bukod pa rito, mayaman sa kultura ang Hungary. Sa pagtatrabaho rito, may mga pagkakataon kang maranasan ang kanilang mga tradisyon, pagkain at kasaysayan. Hindi lang sa trabaho ang makukuha mo, kundi pati sa personal na paglago, kaalaman sa kultura, at mas malawak na pananaw sa mundo. Kaya sa kabuuan, ang Hungary ay isang magandang destinasyon para sa mga Pilipinong nagnanais magtrabaho sa abroad kahit wala pang karanasan or diploma. Mga uri ng trabaho ang walang kailangan na kasanayan sa Hungary. Ang mga trabahong walang kailangan na kasanayan or tinatawag na unskilled jobs ay malawak at iba-iba sa Hungary. Isa sa pinakakaraniwan ay ang paglilinis or janitorial services na kinabibilangan ng housekeeping sa mga hotel, cleaning staff sa hospital, at pangkahalatang maintenance sa mga opisina. Bagamat simpleng gawain ito, ito ang mga mahalaga sa operasyon ng mga maraming negosyo. Maraming dayuhang manggagawa ang natatanggap dahil hindi ito nangangailangan ng mataas na edukasyon. Isa rin sa mga patok na sektor ay ang kitchen at restaurant services. Sa mga trabahong ito, kabilang ang dishwashing, food preparation, at pagtulong sa kusina ng mga kainan or hotel. Bukod dito, may mga posisyon din sa retail industry tulad ng cashiering, shelf stocking, at customer assistance. Mayroon ding mga trabaho sa construction at manufacturing, gaya ng pagiging laborer, machine operator, at painter. Kadalasang may physical demand ang mga ganitong trabaho pero mataas din ang pasahod at maaaring may dagdag na allowance. Sa sektor naman ng agrikultura, in demand ang fruit pickers at farmhands, lalo na sa tuwing Abril hanggang Oktubre. Seasonal man ito, madalas pa rin mag-renew ang mga kontrata o kaya ay nalilipat sa ibang trabaho. Ang logistics at maintenance gaya ng warehouse packers, delivery assistants, at car wash helpers ay kabilang din sa unskilled jobs. Ang mahalaga ay handa kang magtrabaho, matuto, at magpakita ng sipag at disiplina. Mga benepisyo ng trabaho sa Hungary bilang unskilled worker. Isa nga sa pinakamahalagang benepisyo sa pagtatrabaho sa Hungary bilang unskilled worker ay ang pagkakaroon ng visa sponsorship. Ibig sabihin, hindi mo kailangan gumastos or maghanap ng sariling paraan para makapasok sa bansa. Ang mismong employer ang tutulong sa pagproseso ng work permit at iba pang mga dokumento. Dahil dito, legal kang makakapasok at makakapagtrabaho ng may seguridad. Ang sweldo ng unskilled worker sa Hungary ay umaabot humigit kumulang ng 200,000 Hungarian forint kada buwan, na katumbas na humigit kumulang ng €600 para sa mga dayuhang manggagawa. Ito ay tinuturing ng sapat upang masustentuhan ang mga pang-araw-araw na gastusin. Bukod pa rito, may mga kumpanya ring nag-aalok ng libreng tirahan or tulong sa paghahanap ng mga tutuluyan. Dahil dito, mas kaunti ang iyong gastos at mas malaki yung natitipid. Hindi rin hadlang ang kawalan ng karanasan dahil maraming kumpanya ang nagbibigay ng training at orientation para sa mga bagong empleyado. Dahil dito, natututo ang mga manggagawa ng basic skills na maaari nilang magamit sa hinaharap. Bukod sa kasanayan, unti-unti ring nadadagdagan ang kumpiyansa sa sarili at kakayahang makipagtrabaho sa mga dayuhan. Paano maghanap at mag-apply ng unskilled job sa Hungary? Isa sa mga unang hakbang sa paghahanap ng trabaho sa Hungary ay ang paggamit ng mga online job portals tulad ng LinkedIn, Indeed, at iba pang European job boards. Sa mga website na ito, makikita mo ang mga kasalukuyang job openings at maaari kang mag-filter ayon sa lokasyon, job type, at visa sponsorship availability. Siguraduhin ding maayos ang iyong profile at updated ang iyong resume upang mapansin ng mga employer. Maaari ka ring dumaan sa mga recruitment agencies na dalubhasa sa pag-handle ng mga aplikanteng dayuhan. Ang mga ahensyang ito ay tumutulong hindi lamang sa paghahanap ng trabaho, kundi pati na rin sa pagproseso ng mga dokumento tulad ng work permit at visa. May ilan ding ahensya na nagbibigay ng paunang training at orientation bago ka ipadala sa Hungary. Kaya't maganda itong konsiderasyon para sa mga first-timer. Isa pang epektibong paraan ay ang pag-a-apply ng direkta sa mga website ng kumpanya sa Hungary. Maraming kumpanya ang may sariling careers page kung saan nakalista ang mga bakanting posisyon. Dito, maaari mong ipadala ang iyong application form, CV, at cover letter. Mainam din na magpadala ng inquiry email kung sakaling walang bukas na posisyon, ngunit interesado kang magtrabaho sa kanila. Sa oras na matanggap ka, asahan ang interview na kadalasang isinsagawa online or sa pamamagitan ng telepono. Kung matagumpay ang application mo, ipapadala ng employer ang contract at simula na rin ng proseso ng visa application. Mahalaga ang pagsunod sa mga requirements at tamang dokumento gaya ng passport, medical certificate, at police clearance. Qualification at mga kailangan sa application. Ang mga pangunahing kwalifikasyon para sa isang unskilled job sa Hungary ay simple at abot kaya. Kailangan lamang ikaw ay isang 22 years old pataas, may magandang kalusugan, at handang magtrabaho sa pisikal na larangan. Hindi kinakailangan ang diploma or college degree. Ang mahalaga ay iyong dedikasyon, kasipagan, at kahandaan matuto sa trabaho. Sa ganitong kalakaran, mas maraming Pilipino ang may pagkakataong makapasok sa market ng Hungary. At yun lamang po mga ka-Ricrod, tunay nga na ang pag-a-apply ng trabaho sa Hungary bilang isang unskilled worker ay hindi lamang tungkol sa paghahanap ng kabuhayan, kundi isang hakbang tungo sa mas maayos na pamumuhay sa Europa. Sa tulong ng visa sponsorship at gabay mula sa mga employer, nagiging posible para sa mga Pilipino na makapasok sa isang legal, ligtas at maayos na kapaligiran ng trabaho. Hindi ito madali, ngunit sa tamang paghahanda at determinasyon, kayang-kaya itong makamit. Mahalagang tandaan na bagamat hindi kailangan ng mataas na edukasyon, Para sa mga trabahong ito, kinakailangan pa rin ng sipag, tiyaga at pagiging bukas sa bagong karanasan. Ang mga kasanayang ito, kahit simple, ay nagsisilbing puhunan sa pangmatagalang tagumpay sa abroad. Huwag kalimutang suriin ang mga job portals, ayusin ang iyong mga documents, at ipakita sa employer ng iyong kahandaan. Nawa'y magsilbing daan ito para maabot mo ang iyong mga pangarap sa ibang bansa.